Walang takas sa mga otoridad ang dalawang nambubugaw umano ng mga menor de edad sa Parañaque City.
Ang modus, inilalako nila ang mga bata online.
Pakakainin muna sila sa fast food restaurant saka ibibigay sa mga parokyano. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Hindi na nakapalag pa ang dalawang bugaw ng arestuhin ng mga ahente ng NBI Human Trafficking Division sa isang fast food chain sa Sucat, Parañaque. Sa investigasyon ng NBI, iniaalok online ng mga sospek ang mga bata sa halagang 2,500 hanggang 5,000 pesos. Ang siste, aayain ng mga biktima na kumain sa labas para ilibre ng mga sospek sa fast food restaurant. Pero walang kamalay-malay ang mga bata na hinihintay na pala ang katransaksyon online ng mga bugaw. Nasa 14 hanggang 16 years old ang edad ng mga biktima.
Nakakabahala ito dahil unang-una, minors ang binibenta dito. Hindi lang na very public, but they would be tricked into libre ng merienda and a good time. And later on, after the fact of the sexual favor, bibigay na yung bayad.
Isa pang ikinababahala ng otoridad ang posibleng pagkuha ng mga malalaswang video o larawan sa mga biktima.
Vulnerable sila sa sexual diseases. At ang masama dito, baka mamaya videohan yan. In the course of the sexual activity, videohan yan at ipakalat. Then may long-term effect ito sa bata.
Sinampahan naman ng reklamong paglabag sa Qualified Trafficking in Persons Act at Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children ang dalawang sospek, habang nasa kustodiya na ng DSWD ang mga nasagip na minor de edad para sumailalim sa psychological counseling. Paalala naman ng otoridad sa mga magulang, i-monitor ang mga anak at kilalanin ang mga nakakasama ng mga ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.